So guys, good afternoon. Meron tayong i-unbox ngayon guys, ang ating ipic. Alina ba? Ito guys, yung ating in-order sa TikTok. From TikTok, GNT. Ang halaga nito guys ay nasa 2K. Unbox natin guys. Sana'y magustuhan natin kung ito ay legit. Wait na. Ayun yung aking apo. Napatulog. Ang maganda kong apo. Madilim na. Unbox natin guys. Kasi tagal na tayong nag-aano nito na nagkaroon ulit. Kasi yung dati ko ay hindi na siya nagcha-charge guys. Ito, bagong order mula sa Shopee. Ay, Shopee. TikTok nga pala. Yan guys. Wow. Ang anak ng ano, kutsilyo. Ayan guys, dalawa ang ano niya. Ito yung microphone. Microphone. Tingnan natin guys. Kung legit ba itong microphone.
Makakaligo na din ako sa labas.
Tulog na.
Diba? Bilis makatulog. Antok na antok eh.
Yun. Ayun guys. Dalawa yung kanyang microphone. Ayan. Dalawa.
Sabi ko siguro.
Dalawa yung kanyang microphone guys. Pwede na tayong magkanta-kanta. Kahit na ayaw sa atin ng kanta. At ito yung ano to? Sure. Diyan, kompleto.
Yan yung mga access niya. So yan guys, bali dalawang microphone at saka ito yung ipit niya guys. Parehas to galing sa TikTok. Yun. Ayun guys, yung ating bagong-bago. Ayan. Ayan guys. Mura lang. Mura lang to. Wala pang 2,000 guys. Ganda to. Kasi yung dati ko ay di na nagcha-charge. So paggagawa pa rin natin yung guys. So yun. Yung mga accessories niya guys. So itatry natin ngayon. Magla-live tayo ngayon. Try natin kung ano yung ano niya. Salamat, kompleto. Kompleto guys. Ito yung wire niya. Earphone pala to. Thank you, thank you. Ito yung mic. Ayan, ganda guys. So, pwede na tayong kumanta. Dalawa siya. Ay, bakit walang stand na? Okay. So, okay guys, yan. Maraming maraming salamat guys. Bagong bago yung ating legit talaga. O, yan. Legit yung ating ipic. Mga wire nito, ano? Ito. Ayan, kompleto. Mga wire. So, maraming maraming salamat guys. Thank you. Pwede na tayong mag-video okay. Magkanta-kanta guys. Para maganda yung ating musical vlog. Yung mga content natin guys. Yan. So meron palang pang ano, yung pangbalot ng mic kung anong kulay. Kulay pula. So yun guys, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated. Itong YT ay dapat talagang pagkakagastuhan. Kailangan po natin talagang gumasto. Ay hindi po basta-basta. So yun mga guys, maraming maraming salamat. At titesting yan ng aking anak ngayon. Kung ano yung kanyang magandang caster. Yun guys, hanggang doon na lang tayo guys. At ito yung binalutan ng galing ng GNT. Thank you, bye-bye, and God bless.